May espesyal na mensahe ang iyong mga tagapag-alaga ng anghel para sa iyo ngayon.
Kung pinapanood mo ang video na ito, ito ay dahil nakatakda kang mapanood ito.
May isang tao diyan na labis na nakadarama ng sama ng loob at pagkakasala dahil sa isang lihim na itinatago nila sa iyo. At ito'y nagdudulot sa kanila ng matinding stress. Ang lihim na ito ay may kinalaman sa iyong pera at sa iyong buhay pag-ibig. Kamakailan lamang, gumawa ka ng malaking pagbabago sa iyong buhay. Isang pagbabago na tungkol sa mas pagtanggap sa iyong sarili.
Ang pagbabagong ito ay nagpapaganda sa lahat, pinatatag ang iyong mga relasyon, bumuti ang iyong kalagayang pinansyal, at naramdaman mong mabuti ang iyong sarili sa unang pagkakataon sa loob ng maraming taon.
Ngunit hindi lahat ay natuwa dito.
May mga tao o isang grupo na hindi nagustuhan ang bagong ikaw at nagsimulang magpakita ng kasamaan upang pababain ka. Sa kabutihang palad, protektado ka parehong espiritual at pisikal, kahit na hindi mo alam ang mga masamang bagay na kanilang binabalak. May isang tao na nakakita sa lahat ng ito. Isang tao na nanood lang at hindi talaga gumawa ng kahit ano.
Nakita nila ang mga taong ito na sinusubukan sirain ang iyong damdamin at pigilan kang abutin ang iyong mga pangarap.
Mahalagang tandaan na ang bawat tao ay may mabuti at masama sa kanila. Walang sinuman ang lubos na masama o lubos na mabuti. Ngunit sa kasong ito, pinili ng mga taong iyon na gawin ang mali. Mayroon ding kagyat na mensahe ang iyong mga tagapag-alaga ng anghel para sa iyo. May isang tao na labis na nababahala dahil sa isang lihim na may kinalaman sa iyo, at ito'y nagpapabigat sa kanilang loob ng pagkakasala at kahihiyan. Ang lihim na ito ay nagmula sa isang lumang grupo ng mga kaibigan o isang social circle na dating kinabibilangan mo. Maaring hindi mo napansin, ngunit nasaktan ka sa mga nangyari doon, at iniwan nito ang isang malalim na marka sa iyo. Tayong mga tao ay kamangha-manghang nilalang na may malakas na pakiramdam ng intuition, iyong gut feeling na nagsasabi sa atin kapag may hindi tama.
Naramdaman mo iyon.
Napansin mo na may mga taong nagsasabi ng hindi magagandang bagay tungkol sa iyo, at may mga pagtatangka pang saktan ka, maaring sa pamamagitan ng pakikialam sa iyong mga gamit. Nagkaroon ng usapan tungkol sa pagsasampa ng kaso, na inilarawan ka bilang isang taong matapang na may hindi matinag na espiritu, na nagdulot ng gulo. Narito ang isang lihim na nais kong ibahagi sa iyo. Kaibigan kong mula sa universo, tama sila tungkol sa iyong espiritu. Ang iyong espiritu ay malakas, walang hanggan, at hindi matitinag.
Bahagi ka ng mundong ito at walang sinuman ang may karapatang subukang pabagsakin ka, dahil lang sa ikaw ay malakas at ipinaglalaban mo ang iyong sarili.
Ang iyong kakayahang magningning ay dapat sana'y nagbigay inspirasyon sa kanila, upang mapabuti ang kanilang mga sarili, ngunit sa halip, sinubukan nilang hilahin ka pababa at pigilan kang magpatuloy.
Nang ibinalik mo ang iyong kapangyarihan, naging target ka, hindi dahil ikaw ay banta, kundi dahil nakatakda kang maging puwersa para sa positibong pagbabago.
Ikaw ay dapat na maging isang kaibigan at isang kaluluwang tumutulong sa pagbabago ng mga buhay. Tiyakin natin na naalala natin iyon. Nakatakda kang tumulong sa kanila na maabot ang kanilang pinakamahusay na mga sarili, bilang isang tulay at isang pintuan, na ipinadala ng isang mas mataas na kapangyarihan upang magdala ng pagbabago sa kanilang buhay. Halos tulad ng isang espesyal na misyon na maging bahagi ng grupong iyon ng mga kaibigan. Bagaman hindi ka naroon upang iligtas ang sinuman, ang iyong presensya ay nararapat upang magbigay ng inspirasyon. Hindi lahat ay nakita ito ng ganoong paraan. Ang ilan sa grupo ay nakaramdam ng banta mula sa iyo, na para bang hinahamon mo kung sino sila. Ngunit ang totoo, naroon ka upang tumulong sa lahat na lumago at magbago para sa mas mabuti. Ikaw ay isang taong nangangarap ng pagpapabuti sa mundo, isang tunay na makatao at katalista para sa pagbabago. Ngunit ang ilan ay hindi handa para sa pagbabago. Sila ay masyadong komportable sa kanilang mga kapintasan. At habang ang kanilang mas mabuting mga sarili ay nais lumitaw, sila'y nanlaban. Ang paglaban na ito ang nagpadali para sa kanila na gawing biro ka at nagpatamlay pa sa iyo. Sa kabila nito, walang tunay na pinsalang nakaabot sa iyo. Maaring naramdaman mong mababa ka o walang halaga sa mga pagkakataong iyon, na parang may hindi tama.
Ang mga damdaming ito ay mahirap ipaliwanag ng lohikal. Gayunpaman, mula sa mga hamong ito, lumabas kang mas malakas, tulad ng isang phoenix na muling nabuhay mula sa kaniyang abo.
Ang mahirap na panahong ito ay lalong nagpapatibay sa iyo, ginawang isang tunay na mandirigma ng kaluluwa at isang ilaw na gabay. Ang mga bitag na inilagay nila para sa iyo ay bumaliktad. Ipinapakita na ang pagtatangkang ilibing ang iyong espiritu ay lalo lamang pinasilaw ang iyong panloob na liwanag. Pinatunayan mo na ikaw ay matatag, isang binhing lumakas sa harap ng mga pagsubok.
Itipe ang 1717 Kong naniniwala ka sa iyong sariling lakas at katatagan.
Ang ideyang ito ay maaaring nakaka-overwhelm, ngunit ito ay talagang totoo.
Bawat isa sa atin ay naririto para sa isang makabuluhang dahilan, bahagi ng isang tadhana na lampas sa ating nakikita. Ang mga desisyong ginagawa natin ngayon ang humuhubog sa ating hinaharap. Kaya't kapag pinili nating sumabay sa ating madidilim na bahagi kaysa sa ating mabubuting anghel, maaari tayong magkaroon ng mga problema.
Maaaring may mga taong maaaring tumayo sa iyong tabi, tahimik na nag-alok ng kanilang suporta na may tunay na mabuting intensyon, o maaari pa ngang aktibong sumama sa iyong paglalakbay. Gayunpaman, pinili nila ang isang madilim na landas.
Sila'y naglakad sa landas ng pagkasira, at bilang resulta ay nakaranas ng negatibong kinalabasan na lumulubog sa kaguluhan. Sa kabila ng anino ng mga mahirap na panahong bumalot sa iyo, hindi nito napawi ang iyong espiritu. Nanatili kang isang gabay na ilaw, patuloy na nagniningning sa gitna ng dilim.
Ang makita ang iba sa sakit ay isang bagay na hindi mo pinapalampas. Maaring ikaw ang tipo ng tao na actively naghahanap ng paraan upang makatulong, nagtatanim ng mga buto ng positibidad, at paglago na sa hinaharap ay magbibigay daan sa iba na maabot ang kanilang buong potensyal. Aktibong naghahanap upang makatulong, nagtatanim ng mga binhi ng positibidad, at paglago na balang araw ay magbibigay daan sa iba na maabot ang kanilang buong potensyal. Ang iyong pangunahing layunin ay mag-ambag sa paglikha ng isang mapayapa at magandang mundo para sa hinaharap na nagbibigay daan sa isang bagong simula. Naniniwala ka sa pag-aalaga at pag-inspire, pagtatayo ng isang komunidad na yumayabong sa kooperasyon at paggalang sa isa't isa. Sa pamamagitan ng pagtutok sa mga layuning ito, hindi mo lamang pinapabuti ang iyong sariling buhay, kundi nagdudulot ka rin ng malaking epekto sa mundo sa paligid mo. I-type ang 222 upang pagtibayin ang iyong pangako sa pamumuhay ng isang buhay na puno ng kapayapaan, katarungan, at pagtutulungan. Tandaan, hindi ka lamang isang pisikal na nilalang, ikaw ay isang espiritual na nilalang na nakakaranas ng buhay ng tao. Maraming tao ang nahuhumaling sa paghahangad ng material na bagay, nalilimutan ang kanilang espiritual na kapakanan. Ang maling focus na ito ay hindi tunay na nagdudulot ng kaligayahan, at kadalasan ay naglalapit pa sa kanila sa kaguluhan at hindi kasiyahan. Sa gitna nito, may isang tao na nakasaksi sa lahat ng nangyari. Ang taong ito ay ngayon nakakaramdam ng pagkaalangan, dahil kahit na hindi sila naghangad ng kasamaan, ang pagiging pasibo lamang na tagapanood ng masama ay maaaring magdulot din ng pinsala. Ito ay katulad ng mga kwento kung saan ang pagiging pasibong tagapanood ng kasamaan ay halos kasing sama ng paggawa ng mga gawaing ito mismo. Ang kanilang kawalan ng aksyon ay maaaring magmukhang sila ay sang-ayon sa pag-ugali ng mga taong gumagawa ng kasamaan. Hindi mo kailangang mag-alala ng labis tungkol sa taong ito, dahil sila ay sa kabuuan ay maayos naman. Gayunpaman, malinaw na ang kanilang desisyon na manahimik ay lubos na bumabagabag sa kanila. Sila ay nakasaksi ng maraming kawalan ng katarungan, at sa kabila ng kanilang mga pag-alinlangan, kalaunan ay pinili nilang magsalita para sa iyo. Maaaring sinubukan pa nila na bigyan ka ng babala tungkol sa mga patuloy na isyu. Ang kanilang pakikibaka sa kanilang konsensya ay nagpapakita ng komplikadong kalikasan ng mga pakikipag-ugnayan ng tao, kung gaano kahirap pumili sa pagitan ng katahimikan at aksyon. Ang pagpili ng taong ito na suportahan ka, sa kabila ng mga potensyal na panganib at kanilang sariling mga pag-alinlangan, ay nagbibigay diin sa kanilang panloob na lakas at moral na integridad. Ito'y isang paalala na ang pagtindig para sa tama, kahit na mahirap, ay isang makapangyarihang gawa ng tapang na maaaring magdala ng malaking pagbabago. Sila ay nagsalita at maaaring nailigtas ka mula sa matagal na panahon ng pakiramdam na talagang mababa at nalilito.
Ngayon, sila'y humaharap sa mga resulta ng kanilang mga aksyon. Karma ay nakakaapekto sa ating lahat. Ito'y nagmumula sa ating sinasabi at hindi sinasabi, sa ating ginagawa at hindi ginagawa. Kaya napakahalaga na subukang maging mabuting tao, magpatuloy sa pagiging mabait, mapagmahal, at gumawa ng mabubuting bagay para sa iba. Ano man ang iyong kinahihiligan, ito man ay sining, agham, negosyo, tula, sports, o pangangalaga sa kalikasan, ang iyong mga aksyon ay dapat tungkol sa higit pa sa pagpapahanga sa mga tao mula sa malayo. Ito'y tungkol sa aktwal na paggawa ng mga bagay. At mukhang nasa landas ka na ng iyon. Kaya magpatuloy sa pagpapalaganap ng iyong positibong enerhiya, kung saan ito kinakailangan at mamuhay ng may intensyon. Tandaan, ang iyong mga aksyon ay maaaring magbigay inspirasyon sa ilang tao, ngunit makapagpagalit o makapagpalungkot sa iba. Parehong reaksyon ay nagtuturo sa iyo ng isang mahalagang bagay. Tinutulungan ka nitong makita ang mabuti at masama sa iyong sarili, at sa iba at sa mundo sa paligid mo. I-type ang 333 upang magpahayag ng pangako sa pamumuhay ng iyong pinakamahusay na buhay at hayaang lumiwanag ang iyong natatanging liwanag. Maglaan ng sandali upang pahalagahan ang iyong mga pagpapala. Ipaabot ang pagmamahal at positibong pag-iisip sa isang taong nakakaramdam ng pagkabalisa at pagsisisi. At asahan ang isang kahanga-hangang hinaharap sa hinaharap. Ikaw ay nakatakdang makamit ang mga dakilang bagay. Hayaan mong mag-alay ako ng taimtim na panalangin para sa taong ito. Naway matagpuan nila ang lakas upang mapagtagumpayan ang kanilang pagkakasala at kahihiyan at matuklasan ang kapayapaan sa liwanag ng kagalingan na nakapaligid sa ating lahat. Naway maging bukas ang kanilang puso at kaluluwa sa pagpapatawad, at yakapin ang makapangyarihang katotohanan na maaaring magbago ng kanilang buhay. Naway maituwid nila ang mga pagkakamali ng kanilang nakaraan, at matagpuan ang landas tungo sa personal na paglago at pakikipagkasundo. Maglaan ng sandali upang talagang pagnilayan ang mga salitang ito. Magtiwala na ang universo ay nasa iyong panig, nagbibigay ng pagmamahal at suporta. Tanggapin ang mensaheng ito at ang positibidad na kinakatawan nito sa iyong buhay. Habang iniisip mo ang mga saloobing ito, isaalang-alang ang epekto ng iyong sariling mga aksyon at kung paano ito tumutunog sa mga tao sa paligid mo. Ang iyong paglalakbay ay hindi lamang tungkol sa personal na katuparan, kundi pati na rin sa pagiging isang pinagmumulan ng lakas at inspirasyon para sa iba. Habang patuloy kang nagpapalaganap ng kabaitan at pag-unawa, tandaan na bawat maliit na gawa ng kabutihan ay nag-aambag sa isang mas malaking pagbabago. Yakapin ang iyong tungkulin bilang isang liwanag sa mundong ito, at patuloy na magpatuloy ng may pag-asa at determinasyon. Narito ang isang espesyal na mensahe mula sa mga anghel na talagang kailangan mong marinig ngayon.
Medyo kakaiba ito, ngunit mukhang may isang bagay o isang tao na maaring sinusubukang pigilan ka sa pakikinig sa mahalagang payo na ito. Maaring napalampas mo ang ilang mga pahiwatig na sinusubukan ng universo na iparating sa iyo. Huwag kang mag-alala, hindi pa huli ang lahat upang mapagtanto ang iyong napalampas. Malaki ang posibilidad na ang mga mensaheng ito ang eksaktong kailangan mo ngayon. Maaring tulungan ka nilang magabayan, magbigay ng kaunting aliw, o mag-alok ng bagong pananaw sa mga bagay na iyong kinakaharap. Kaya't samantalahin ang pagkakataong ito upang makabalik sa mga napalampas na signal. Upang makita ang mga mensaheng hindi mo napansin, handa ka na bang matuklasan ang mahalagang mensahe na naghihintay para sa iyo sa susunod na video? Ito ay maaaring maging isang turning point, isang sandali ng pananaw, o isang paalala ng isang bagay na mahalaga na kailangan mong isaalang-alang. Huminga ng malalim at tuklasin natin kung ano ang sinusubukang iparating sa iyo ng universo. Tandaan, ang mga mensaheng ito ay maaaring maging napakalakas at eksaktong kailangan mong marinig upang magpatuloy sa iyong buhay ng may kumpiyansa at kalinawan. Ipakita ang iyong suporta sa pamamagitan ng pagbibigay ng super thanks hanggang US$20.